Ko Hye-sun ng Boys Over Flowers, naghihirap na nga ba?
Ah, oo, naalala ko na to eh.
Umani ng samot-saring reaksyon sa social media ang viral na mga larawan ng popular na South Korean actress na si Ko Hye-sun.
Siya yung sa F4, yung maliit na babae. Tsaka yung ba niya, panood ko yung malakas pa siya, malakas siya.
Matapos nitong ibahagi sa isang TV program ang napakahirap na karanasan niya kung paano siya nanirahan sa isang sasakyan.
Estudyante tapos malakas siya. Mga pagkakalam ko, mga kwan lang to siya eh, mga nasa 5
Ito ang dahilan kaya't maraming fans ang nagulat at napapatanong ngayon kung ano nga ba ang nangyari sa napaka-eleganteng buhay ng South Korean superstar na naging bantog dahil sa kanyang pinagbidahang K-drama hit series na Boys Over Flowers bilang si Jandy.
5 flat? Maliit na maliit na babae to eh. Parang hindi naman ako maniwala na naghirap siya. Parang ayaw ko maniwala.
Kamakailan lang naipalabas sa isang programa ng TVN ang mga kaganapan sa daily life ni Hye-sun at kung ano ang update sa buhay nito ngayon.
Parang di man totoo naghirap to.
Ayon sa confession niya sa naturang segment, "I have squandered much of my fortune. After some bad things happened to me, my family has become a lot closer." Nagsimula ito sa kanyang footage kung saan ipinakita ang pagsisimula ng umaga niya sa loob ng kotse na nakapark sa isang eskwelahan. Sa kabila ng napakalamig na temperatura sa labas, doon siya natutulog at naninirahan sa loob ng kanyang sasakyan.
Makikinig na lang tayo sa ano, sa video. Kung ano talagang totoo dito.
Aniya pa, "I don't have a permanent residence. I stay at my mother's house in Incheon. But on exam days or important occasions, I bring my car and sleep in it or stay at the library." Hindi naman kaila sa kanyang mga fans na nagbalik eskwela ito sa kolehiyo at pinaglaanan niya ng pansin ang kanyang pag-aaral na siyang dahilan ng pananahimik niya sa show business.
Istorbo man itong mga langaw na to.
Maraming netizen ang naawa sa naging kalagayan nito at mapapanood na sa isang maliit na espasyo, doon na rin kumakain ang aktres kasama ang kanyang mga kagamitan.
Daming langaw.
Makikita rin ang paglilinis niya ng mukha gamit ang wet wipes. Aniya, "I often don't wash much. I can manage without shampoo, using just soap for everything, including my face. I genuinely don't understand the need for body wash and use lotion for everything. I was once considered a successful daughter, but I also experienced great failures. Graduating is incredibly important to my parents." Sa kabilang banda, ang inaakala ng nakararami na di umano tila naghihirap na ito dahil sa nakakagulat na kalagayan niya ay hindi pala makatotohanan dahil pagklaro niya, ginawa niya ang paninirahan sa kotse malapit sa unibersidad para sa kagustuhan na maging maaga at hindi malate sa kanyang klase. Paliwanag ng aktres, "To make it to school for a 9 a.m. class means I have to leave Incheon at 6:30 a.m. It takes a 3 to 4 hours drive to get to school. I live in a study room near the school, but the lease ended in my last semester. I couldn't find a short-term lease for 3 months. Since I am already attending school, I thought I might as well aim to be the top student. Being late or absent Was unthinkable for me. So I always arrive 2 to 3 hours early to ensure peace of mind. Nagbunga naman ang lahat ng kasipagan at sakripisyo nito dahil sa wakas ay nagtapos na sa kolehiyo ang 39-year-old actress bilang summa cum laude sa Sungkyunkwan University. Para naman sa mga nagtatanong sa kasalukuyang sitwasyon nito sa kanyang tirahan, nagbigay ito ng update sa kanyang Instagram makaraang araw. "I posted a post because a lot of people were concerned about yesterday's broadcast. The reason I don't have a home now is because I'm building a house near the school. Both families a house each. I'm promoting my wealth by paying my education fees and buying my juniors. I'm preparing for graduate school in the future, so I plan on contributing all my assets to my education expenses. Working hard." Gayunpaman, matatandaang ikinasal ito sa kanyang leading man sa K-drama series na Blood na si Ahn Jae-hyun noong 2016, ngunit nag-divorce din ang mga ito noong 2020. Ano ang mensahe mo sa naging karanasan ni Ko Hye-sun?